So alam mo tropa, no, uh, itong mga nakarang araw nag-post ako sa TikTok ng about um, pagkuha ng sasakyan, yung pinaka isa sa isa isa sa pinakamaling uh, dahilan kung bakit nagkakamali yung mga Pilipino sa pagkuha ng sasakyan, at ang daming nag-react mga tropa. Meron pang nag-react medyo violente pa, at saka yung iba eh, alam mo na, parang hindi nila matanggap yung pagkakamali nila. Yun ang assessment ko mga tropa. Pero alam niyo mga tropa, kaya ko kaya ko uh, pinost yun para mag-share lang naman ng mga pagkakamali ko, pagkakamali rin, pagkakamali rin ng mga nakita ko dito sa kanila, yung mga nauna sa akin, nagkwento sa akin, tsaka natuto ko sa kanila. So yung pag-share ko mga tropa, hindi yun para sa akin lang, no? Para din yun sa mga, uh, kung sakaling, kung sino man yung makapanood ng video na yun, ay para sa kanila kung sakasakaling uh, mapadaan sila sa, uh, sa, ano nila, sa vlog nila or sa phone nila yung aking video, eh para sa kanila yon at hindi para sa akin. Ngayon, uh, marami <laughs> nag-react eh. Uh, <laughs> natatawa nga ako eh. Iba medyo parang awkward na yung uh, reaction. Eh, okay lang naman yun. Wala naman akong ano eh. Wala naman akong against sa mga reaction. Kasi ang reaction ng tao, yung uh, kanyang opinion ay hindi ko na sakop mga tropa. Hindi ko na control yun. Yun ang sinasabi ko. Hindi ko na control yung kung ano yung pwede nilang sabihin, kahit masama galing, masama against sa akin or uh, masama sa mga nagko-comment din. Medyo nag-aaway-away na nga sila doon sa ano eh, sa sa ano, sa comment section. So hindi ko naman hindi ko naman intention pag-awayin sila mga tropa, no. Sa akin lang, yung mga Pilipino na nagkamali, uh, gusto ko lang ano, gusto ko lang i-share yung mga mali nila para para kapulutan din ng aral o, o malaman din ng iba na lalong-lalo na yung mga bago dito mga tropa. Kasi ayoko sila magkamali, ayoko ring ayoko magkamali yung kung ano yung kukunin ng sasakyan at saka kung ano yung magiging desisyon nila sa pagkuha ng sasakyan. Ang diniscuss ko ron kasi mga tropa, yung sa lifestyle. Ang lifestyle kasi ng mga Pilipino rito ay hindi ano, hindi masyadong pinapansin pagdating sa pagkuha ng sasakyan. At sa tingin ko, yun yung isa sa pinaka uh, isang pagkakamali, pinakamalupit nga, sabi ko, pinakamalupit na pagkakamali na hindi na napapansin ng mga Pilipino sa pagkuha ng sasakyan. Di bali yung mga used car eh, alam na natin yan, yung brand new eh, alam na naman natin yan, pati yung financing eh. At saka ano pa ba, yung sa mga Sa budget, alam naman natin yan eh. Pero ang hindi natin napapansin yung sa ano, yung sa lifestyle. Sa lifestyle natin mga Pilipino kung paano tayo kumuha ng sasakyan dito. Ah, uh, yun sinabi ko nga, siguro nag-react sila sa truck. Kasi eh, napansin ko nga sa mga Pilipino rito, no. Oh, ito, ito, bago ko sabihin to, hindi ko uh, intention na pakialaman kayo. Nasa sa inyo yan. Kung may budget kayo, wala namang problema eh. Kung kung yung video na yon ay dumaan sa inyo at, at, at hindi nag-resonate sa inyo, eh okay lang mga tropa. Pero yung video na yon, maraming nag-react na tama, tama daw yung ano, tama daw yung aking sinabi. Kasi nga, tulad yan, kikwento ko lang ha, may mga Pilipino rito sa, uh, sa lugar ko na nagkamali sa pagkuha ng sasakyan, particular yung truck. Yeah, sa truck na naman tayo kasi sa tingin ko sa video na yon, maraming nag-react sa truck eh. Yung sa pagkuha ng truck kasi, medyo ano, um, kailangan yan merong may purpose. Para sa akin ha, ako, ako lang to mga tropa ha, may purpose kasi kaya ko, kaya ko to sinishare sa inyo kasi nakita ko din eh, nakita ko din sa iba na nagkamali sa, sa pagkuha ng truck eh. Hindi sila, hindi sila sa hindi sila nagkamali sa pagkuha ng model o pagkuha ng year o kulay or whatever. Nagkuha sila sa pagkuha ng truck kasi walang purpose yung pagkuha nila ng truck. Yun yung gusto kong i-share. At hindi ako nakikialam mga tropa sa mga sa mga nagsabi sa akin na nakikialam daw ako. Hindi nga, hindi, hindi ko nga control kung ano yung gusto nyong kunin eh. Diba? Ang akin lang, gusto ko lang mag-share kung ano yung uh, nakita ko. Tulad niyan, um, marami ako nakita rito. Sabi sa akin, kuya, ang mahal pala ng ano, ng truck. Tapos, ano ba ginagawa mo? Eh, pinagdadrive ko lang dito sa bahay, bahay to work, work to work to bahay. Tapos ang ginagastos niya raw sa sa gas, eh, umaabot daw ng one thousand bi-weekly. Sabi ko, ha? Ang mahal naman ng gas mo. Kasi nga, ang truck dito, ano eh, malaki yung ano niya eh. Hindi ko, hindi ako maalam sa mga sasakyan mga tropa. Malaki ang cylinder, yung pagkakalo cylinder o whatever. Malaki kasi ang makina ng ano, ng mga truck dito. So nakita ko, natutunan, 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 natutunan ko din yun mga tropa sa mga ibang mga lahi na kaya sila kumukuha ng truck kasi ginagamit nila sa negosyo. Yung kita na sa negosyo, ang ginagamit nila pangbayad doon sa truck na kinuha nila. So na-offset yung pambayad, di ba? Yung yung car loan mo, pinang, uh, ang pinangbayad mo galing doon mismo sa ano, sa uh, profit ng negosyo mo. Yun ang gusto kong sabihin sa mga mga nag-comment doon sa ano, sa uh, TikTok ko. Natutuwa nga ako kasi ang daming views eh, kasi hindi hindi ko naman ginawa yun para sa follower lang mga tropa, no. Dito tayo. Ginawa ko yun para makapaghatid lang ng kaalaman. Para makapaghatid lang ng kaalaman sa mga Pilipino at saka alam mo, ito isa na ay, ay, ay ano, ironic, no? Pero isa rin sa mga nagkakamali rito at hindi ko alam, no, hindi talaga natututo. Hindi ko alam kung may kinalaman sa pag-uugali. Hindi ko alam. Hindi ako Hands up ako dyan. Ayoko sabihin yung word na yon, pero may kinalaman sa pag-uugali, yung pagkuha ng uh, sasakyan, yung mga Pilipino rito na uh, matagal na, alam na nila nagkamali sila sa pagkuha ng ano, ng uh, sasakyan, ganun pa rin yung ginagawa nila, patuloy pa rin nilang ginagawa yung mali nila. Tapos magkikwento sa'yo or sasabihin sa'yo na ganun nga, nagkamali siya sa pagkuha ng sasakyan, pero ganun pa rin yung ginagawa niya. Parang hindi siya natuto, hindi ba? Yun din yung ano, yun din yung gusto kong sabihin sa TikTok ko na yung pagkuha ng sasakyan, sa lifestyle talaga yan eh. Halimbawa, di ba, um, dito, kung mayroon kang negosyo, kung ba, kung contractor ka, halimbawa, ito, maraming mga Pilipinong contractor dito, ang gumagamit ng truck. Kasi ginagamit nila yung truck pang load ng kung ano-ano nila, kung ano-ano mga ginagamit sa paggawa ng bahay, or kasi mga contractor, mga builder sila eh. So ginagamit nga nila yung sasakyan nila, yung truck, sa pagkuha ng mga ano, sa pag pagnenegosyo. Yun yung gusto kong ihatag sa kanila. Yung iba, iba hindi nakuha, nagpara bang ang sinabi, nakikialam daw ako, na uh, nakikialam daw ako sa desisyon ng iba. Hindi, hindi ko hindi ko hindi ko pinapakialaman yung kung anong desisyon ng iba, mga tropa. Ang akin lang, yun nga, um, ihatid lang yung mali. Kung kung yung kung yung message ko sa inyo eh hindi nag-resonate sa inyo, di sabihin niyo lang na ano na okay, kaya wag na kayo mag-react, hindi ba? Or sabihin niyo na uh, nagkamali nga sila diyan, or nagkamali ako diyan, or magdagdag kayo ng ibang kwento, ibang ibang alam ninyo do sa comment para malaman din ng mga nagbabasa, mga tropa. Eto mga tropa, sinabi rin sa akin ng asawa ko to. Na-realize ko medyo may pagkamali din. Siguro sa the way of delivering my, my speech noon na sa pagkuha ng sasakyan, eh sabi sa akin ng asawa ko, medyo may pagka-insensitive nga rin daw ako. Alam mo bakit? Kasi may mga Pilipino, ito ah, human nature siguro, may mga may mga tao, hindi lang Pilipino, may mga tao na alam na nila nagkamali sila. Pero ayaw na nilang ma- marinig pa yung pagkakamali nila. Kaya siguro binabash nila ako. Yun, yun, doon, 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 doon medyo naintindihan ko. Ah, oh, siguro tama nga na ayaw, ayaw na siguro nilang marinig yung mali nila na galing sa iba, na pinaulit-ulit ko. Di ba? Na, alam niyo na, uh, kung nakukuha niyo yung ibig sabihin na, kung tama yung explanation ko, siguro alam ng, alam ng iba na nagkamali sila, ayaw na nila marinig pa yung mali nila. Di ba? Hindi ko naman, hindi ko naman intention na sabihin sa kanila na mali ka or saklawan yung desisyon nila. Ang akin nga, di ba sabi ko sa inyo, gusto ko lang maghatid ng ano, gusto ko lang mag-share ng mga mali ng mga nakita kong Pilipino sa pagkuha ng sasakyan, particular sa lifestyle, mga tropa. Ngayon, kung Kung ang lifestyle mo is lagi ka nag long drive, di ba? Or mahilig ka sa ano, mahilig ka sa trip, yan, pwede ka kumuha ng mga S U V or pang pang long drive, di ba? Yung matitibay ng mga sasakyan. Tapos kung mahilig ka naman sa mga sports car, di kumuha ka ng sports car. Kung lifestyle mo is uh, sports sports car enthusiast ka, di kumuha ka na, kumuha ka ng sports car, di ba? Yung mga ganun ba? Ang ano, ibinabase ko, ibinabase sa lifestyle yung pagkuha sa kasi nangyari sa akin nung ano, nung bago ko rito eh. Ang hilig ko mag-camping mga tropa. Ang hilig kong mag-outdoor, mag-fishing, mag-trail running sa iba't ibang lugar dito sa Canada. Ngayon, kailangan ko ikarga yung mga gamit ko sa ano, sa sasakyan ko. Ang binili ko lang na sasakyan, no, yung kotse. So, hindi kasya, hindi kasya yung ano, yung mga gamit ko, yung bike ko sa sasakyan ko, di ba? Ngayon, naisip ko nga no, parang <laughs> mali yung pagkuha ko ng sasakyan. Uh, kailangan ko ng mas malaki-laki at saka pang outdoor ng mga sasakyan, mga pang off-road. So, di ba? Yun yung, yun yung gusto kong i-share. Yun yung gusto kong, yun yung message ko dun sa, sa video ko mga tropa. Kaya sana naiintindihan ng iba na bago mag-comment, eh, intindi mo na yung context ng, ng, ano, ng uh, video na sinasabi ko. Kaya, ewan ko, hindi ko alam ha. Um, sabi ng iba, eh, may, may, may mga umaay naman sa akin na dahil nga sa pag-uugali. Ayoko sabihin na yung salitang yun, alam niyo na yun, ibig sabihin. Sa pag-uugali ng tao, kaya nag-show off siya, gusto niya, gusto niya ipakita na may, meron siya. Di ba? Ang sabi, ang sabi ko nga, ang, ang sabi ko nga, ang lagi ko nga sinasabi sa vlog na yun, eh, sa lagi ko kino-comment eh. Flaunting of what you have is the easiest way to lose money. Yun yung sinasabi ko. Pero hindi ko sinasabing ano ka or ganito yung ugali mo. Hindi. Uh, uh, walang kinalaman yung pag-uugali sa sinabi ko. Ang sabi ko, ang ang message lang ng ano, ng me- mensahe lang ng aking video ay yung ano, yung state na pagkakamali ng mga Pilipino due to lifestyle. Kaya sana dapat naiintindihan na yung mga tropa. So kung gusto mong mapanood yon mga tropa, nandun sa TikTok account ko, Tropang Canadian mga tropa. Pa- panoorin nyo at um, mag-share kayo ng inyong kaalaman din, o kung, kung merong, kung alam niyo na nagkamali ako sa aking pagdi-deliver ng speech doon, eh sabihin niyo rin mga tropa, kasi yun nga, sabi ko sa inyo, nagkamali, nagkamali rin siguro ako kasi hindi ko rin inisip na yung ibang mga tao na nagkamali na, di ba? So yun lang mga tropa, no? Kung mayroon kang uh, nakakuhang value sa ating pinag-usapan ngayong araw na to, ay mangyari po lamang i-subscribe mo ako rito sa uh, YouTube channel, Tropang Canadian, at saka i-follow mo ako sa TikTok account, Tropang Canadian din. Ganito rin mga sinasabi ko about Canada, about lifestyle, about investing, about money hacks, money savings, kung ano-ano pa about Canada. Sana subaybayan mo ako doon sa TikTok account ko at saka i-follow mo ko dito sa, i-subscribe mo ko dito sa YouTube account. Hanggang sa muli mag, mag uh, hanggang sa muli mga tropa, mag-ingat ka at pagpalain ka. Siya nga pala mga tropa, kung uh, gusto pa ng ibang mga kaalaman, panoorin mo yung mga video ko dito lang sa sa screen na to.
So mga tropa, ingat po, mag-ingat po yung uh, mag-ingat po ang lahat at pagpalain po kayong lahat mga tropa. Dito tayo sa Wascana Trail. Medyo maganda na ang panahon. Ayan. So hanggang sa muli mga tropa, mag-ingat ka. Paalam. Mwah!